At sa ating pong bagong season, tututukan po natin ang convergence o yung pagsasama-sama ng mga programa at stakeholders sa patuloy na pagpapaunlad ng mga komunidad at pamayanan. Makakakwentuhan po natin ngayon dito sa ating programa si Ginoong Edwin Bustillos, Sectoral Representative ng NAPC Formal Labor and Migrant Workers Sectoral Council, upang talakayin ang mga mahalagang kontribusyon ng mga manggagawa sa lipunan, gayon din ang mga isyong kanilang kinakaharap. Magandang umaga po at welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga, Sir Audrey, at sa mga tagapanood ng Rise and Shine Pilipinas at sa buong Pilipinas po.
Alright, uh, sir, ipinapaalala sa atin ng uh, Labor Day yung mga mahalagang kontribusyon ng mga manggagawa sa lipunan, maging yung mga isyong kanilang kinakaharap. Ano po ba yung mga pangunahing suliranin at ano yung mga sanhi po nito para sa ating mga manggagawa?
Uh, yes, ma- sa, sa kasaysayan, uh, Sir Audrey, ang uh, usapin ng unsafe working conditions, uh, mahabang oras ng pagtatrabaho at mababang pasahod ang naging usapin noong ikalabing walo hanggang ikalabing siyam na siglo na sa ating kasaysayan, kung kaya't ang mga naunang unionista noong araw ay kumilos para baguhin ang kalagayang ito.
Mm-hmm.
Um, sa kasalukuyan, patuloy pa rin itong nararanasan ng mga ordinaryo mga manggagawa. Mahabang oras ng trabaho, mababang pasahod, walang kasiguruhan at uh, katiyakan sa kanyang trabaho at marami pang iba. Kaya ito yung mga issues na patuloy na kinakaharap ng mga manggagawa at ng kilusang paggawa sa kasalukuyan.
Mm-hmm. Well, pag-usapan po natin yung datos. Ano? Sa kasalukuyan, ilan ang bilang ng mga manggagawa sa bansa at ano yung mga antas ng kahirapan ng kanilang sektor o yung pinag-uusapan na poverty incidence?
Ah, okay. Uh, of course, uh, yung salaried and wages uh, employees, ito yung may direktang uh, employment, uh, nasa mahigit na tatlong milyon, tatlumpung milyon yan eh. No, at doon sa data na pinalabas ng uh, Philippine Statistics Authority sa formal labor and migrant workers ay nasa eight point three percent siya.
Mm-hmm.
So kung i, uh, ano natin sa figure, around two point five million ang under sa poverty incidence, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
At kung uh, base rin sa datos, no, sa twenty twenty-three ng P S A, dapat sumasahod ang isang manggagawa ng uh, humigit kumulang na fourteen thousand pesos para uh, matugunan niya yung kanyang mga pangangailangan ng pagkain, uh, pabahay, damit at iba pa. Pero sa kasalukuyan, uh, of course, medyo umangat yung sahod na ng mga manggagawa sa National Capital Region because of the increase, no?
Mm-hmm.
Uh, lately, na ngayon ang uh, minimum wage na ay nasa six hundred forty-five.
Pero ang living wage natin ay nasa one thousand two hundred plus, no? At yung diferensya nito na mahigit six hundred pesos ay talagang kailangan punan ng mga uh, employers at ng even ng ating gobyerno para makasabay sa presyo ng bilihin uh, at, at mataas na antas ng pamumuhay naman ng ating mga manggagawa.
Okay, para po ma-update yung ating mga kababayan, sa ngayon po ba, ano yung mga isinusulong na agenda ng uh, NAPC Formal Labor and Migrant Workers Sectoral Council upang matugunan yung mga suliranin na ito?
Well, uh, mula pa noong twenty twenty-three hanggang ngayon, no, sinuportahan na ng NAPC Formal Labor ang panukalang batas sa Kongreso na kung saan uh, itinaas kamakailan lamang yung uh, proposed uh, two hundred pesos per day, no, uh, na dagdag sahod. Sa Senado naman yung one hundred. Pero uh, siyempre, ang atas ng ating Pangulo ay uh, reviewin, no, yung mga minimum wage uh, along uh, across all regions at dito pag-usapan yung dagdag na sahod.
Mm-hmm.
Ayan yung mainit na tatalakay ngayon sa mga uh, demonstration, sa mga rallies na gaganawin sa iba't ibang bahagi ng ating bansa, sapagkat yung dagdag na uh, two hundred pesos na hinihingi ng mga manggagawa ay napapanahon na. Pangalawa, sa National Anti-Poverty Commission, isinusulong namin yung Magna Carta of the Poor.
Mm-hmm.
Kasi dito, uh, yung limang areas na dapat uh, bigyan ng programa ng gobyerno, halimbawa pabahay, disenteng trabaho, edukasyon, health, uh, ay dapat tugunan. At ito yung ngayon yung uh, sinusubukan ng NAPC at ang uh, mga iba't ibang ahensya ng pamahalaan na magkaroon ng programa para labanan ang kahirapan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Well, upang mapababa po yung antas nga ng kahirapan sa ating bansa, no, ano po ba yung mga existing na mga programang ipinatutupad ng pamahalaan na pwede magbigay serbisyo sa kanila?
Well, uh, sa usapin ng uh, labor in particular, merong programa ang Department of Labor, halimbawa yun sa livelihood uh, uh, assistance, no, para dun sa mga manggagawa.
Mm.
Uh, dito, it's, it's a grant.
Mm.
Grant siya, hindi siya loan. Na kung saan yung, yung mga union, yung mga manggagawa, pwede mag-propose sa Department of Labor ng kanilang mga livelihood activities. Pangalawa, siyempre capacity building din. So, sa tingin namin, malaki ang maitutulong ng Workers Organizational and Development Program para yung mga workers mas makapacitate pa, no? Hindi lang sa usapin ng pag-uunion, kundi sa iba pa mga bagay.
Mm-hmm.
Uh, sa D M W, merong continuing uh, discussion and uh, support para doon sa financial literacy ng mga migrant workers na pag nag-integrate na sila rito, uh, reintegrate na sila dito sa Pilipinas, makakasabay sila, no, doon sa mga uh, Uh, trabaho na pwede nilang malikha, mga livelihood activities, economic activities mm-hmm. na pwede nilang gawin sa kabila ng maliit lamang yung halaga na pwedeng maibigay sa kanila. Tingin ko, itong mga bagay na ito, bagamat maliit, uh, nagsisimula, ay pwedeng makatulong para, para labanan ng kahirapan. Pero siyempre, gusto naming tingnan sa NAPC yung overall program ng ating pamahalaan. Halimbawa, kung ito yung Philippine Development Plan, paano ito naiuugnay sa local and employment plan, no? Labor and employment plan?
Mm-hmm.
Paano ito naiuugnay sa industrial plan ng D T I? Kasi itong mga planong ito, ang habol nito mag-create ng trabaho.
Mm-hmm.
Kung mas maraming trabaho ang makre-create at maganda yung pasahod, yung kahirapan, mareresolusyonan.
Alright. Well, isinusulong din po ng uh, inyong konseho yung pagtataas ng sahod ng mga manggagawa. Ngayon pong Labor Day, ito po yung pinakamainit pa rin na usapin. Itataas ba yung sweldo namin? Magkano po yung karagdagan sahod na inyong iminumungkahi para sa mga manggagawa?
Well, nananawagan tayo sa ating Pangulo, President Bongbong Marcos Junior na uh, baka magandang tingnan na yung, uh, o napapanahon na natingnan yung pagtataas ng presyo at pagtataas ng uh, sahod ng mga manggagawa uh, sa usapin ng lehislatura.
Mm.
Sa, sa usapin ng lehislatura.
Mm-hmm.
Kasi uh, yung mga regional wage setting, hindi niya na-address yung uh, patuloy na pagtaas ng presyo eh, ng mga bilihin. No? It's good that the government ay nagkaroon ng ano, ng subsidy ngayon sa bigas, no?
Mm-hmm.
Kaya yung yung halaga ng uh, uh, presyo halimbawa ng bigas, kung ikukumpara mo sa sahod, makakasabay yung mga minimum wage earners.
Mm-hmm.
Pero marami pang pwedeng ano eh, andyan yung kuryente, andyan yung pagkain, andyan yung pabahay. Kaya tingin namin yung two hundred pesos across the board na wage increase ay napapanahon at pag-usapan sa mga industriya kung ito ay uh, kaya, kung ito ay pwedeng ma-implement, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero uh, yung bill na nakapending sa, sa Senado at sa Kongreso ay dapat na pong maipasa.
Mm-hmm. Well, sir, mahalagang bahagi ng pagbubuo ng mga solusyon uh, sa mga usapin gaya ng kahirapan, ang convergence, no? O yung pagsasama-sama ng iba't ibang uh, L G U, ahensya at batayang sektor. Sa aling ahensya po nakikipagtulungan ng inyong konseho uh, at sa papaanong paraan ito uh, nakikipag-ugnayan?
Okay, sa usapin ng mga formal labor, whether ito ay private and, and public, ito ay sa Department of Labor at sa Civil Service Commission.
Mm-hmm.
Sa usapin ng mga migrant workers, ito ay sa D M W. Pero ibinababa namin ito doon sa mga local government kasi uh, meron tayong tinatawag ngayon na uh, sinusubukan namin na itulak yung Local Poverty Reduction Plan. At yung Local Poverty Reduction Plan, ito ay nakaugat dun sa mga local government units plan kung saan paano lalabanan ng kahirapan. Kaya uh, yung N A P C, formal labor, ay nakikipag-ugnayan uh, halimbawa sa D I L G, sa D S W D, uh, at sa iba pang ahensya ng pamahalaan para tingnan yung kanilang mga programa sa kanilang mga constituents. Dito tinutulak rin natin na Ah, tapusin na yung ah, community ah, monitoring based ah, system para ma-identify talaga sino sa mga pamilya doon sa mga lugar na yon ang mahihirap at dito i-focus yung pagtulong, no?
Mm-hmm.
Pagtulong in that, na- ah, not in the sense ng ayuda, pero kung paano sila makakapacitate, mabigyan ng trabaho at maging productive, no, na citizens ng ating bansa. So, yung convergence ay very important sapagkat yung mga different stakeholders, whether yan ay trade unions, institutions, academe, employers, and government agencies, basta ang pag-uusapan ay Ambisyon twenty forty for that matter, ah, at usapin halimbawa ng pagpapababa ng kahirapan, mag-usap tayo ng mga plano at mga programa na meron na ang, ang ating gobyerno, paano ito magiging accessible sa mga mahihirap, paano pa i-improve ito para mas ah, iangat pa ang kabuhayan ah, ng ating mga mamamayan at mabawasan ang mga mahihirap sa ating bayan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, ah, at the end of the day, yun naman ang ating objective, labanan ang kahirapan.
Yes, sir. Well, maraming salamat po sa lahat ng impormasyon na ibinahagi niyo sa amin ngayong umaga at uh, naway maging ah, positibo at ah, maging magtagumpay itong mga programang inihanda ninyo para sa ating mga kababayan. Muli, maraming salamat po. Nakasama po natin Sir Edwin Bustillo, Sectoral Representative ng NAPC Formal Labor and Migrant Workers Sectoral Council.